Finally, the much-awaited matchup in PVL. Battle of the Sister Teams. Creamline versus Choco Mucho maghaharap sa best of 3 final series. Sa wakas, ang matagal nang iniintay ng volley fans, maghaharap na ang sister teams sa finals ngayong PVL Second All-Filipino Conference. Deanna Wong versus Jema Galanza, Sisi Rondina versus Bernadette Pons, and Isa Molde versus Tots Carlos. Sino kaya ang magwawagi? Mahilig ka bang manood ng volleyball? Alam mo bang pwede kang kumita ng pera dahil dito? Tumaya sa 1xBet, the number one online sports betting site. Mag-register lang gamit ang link na nasa comment section at gamitin ang promo code na CHISMIS para makakuha ng 6,000 pesos bonus sa unang cash deposit. Madali nga lang mag-register. Paalala lang, place your bet responsibly. Ngayon pa nga lang, nagrarambulan na ang fans ng Creamline at Choco Mucho sa social media. Kaya naman, kaabang-abang talaga ang laban ng sister teams. Kung matatandaan, ng Flying Titans at Cool Smashers nga ang unang nagtapat sa PVL ngayong conference kung saan nagwagi ang Creamline in 4 sets. Makalipas ang mahigit na isang buwan, magkakaroon ng rematch ang dalawang teams. Matindi nga ang harapan ni Sisi Rondina at Isa Molde versus Jema Galanza at Alyssa Valdez. Madugo din ang tapatan ni Maddie Madayag at Cherry Nunag versus Risa Sato at Pangs Panaga. At palakasan din ang tapatan ni Kat Tolentino versus Tots Carlos. Patalinuhan naman maglaro si Deanna Wong versus Kyle Negrito. At magpapakamatay naman para sa bola sina Thang Ponce at Kyla Atienza. Match na match nga lang ang dalawang teams. Sa pagkapasok nga ng Flying Titans sa finals, sure na may medal na ang mga ito na maiuuwi. Silver or gold ang pwede nilang makuha. Ito ang kauna-unahang podium finish ng Choco Mucho pagkatapos mabuo ang team taong 2019. What if first podium finish, gold agad ang maiuwi ng koponan ni BDL? Pumayag kaya ang Creamline? Masulot kaya ang ika-7th championship nila sa PVL? Ating abangan. May the best team win! Ikaw, sinong manok mo ngayong finals? Creamline o Choco Mucho? Leave a comment below.
Sisi Rondina versus Jema Galanza for MVP. Sinong makakakuha ng award? Unofficial awardee sa PVL, ating alamin. Malapit na ngang magtapos ang PVL Second All-Filipino Conference. Mula sa 12 teams, dalawang teams na lang ang nagbabakbakan upang makamit ang isang layunin na makakuha ng kampyonato sa PVL. Creamline versus Choco Mucho for Battle for Gold. Sinong magwawagi? Pero bago yan, ang isa sa trending topic palagi ay kung sino nga ba ang makakapag-uwi ng individual awards sa PVL. Ating alamin ang unofficial awardees sa PVL ngayong conference. For Open Spikers, malaki ang chance na makasungkit si Sisi Rondina ng Choco Mucho and Jema Galanza ng Creamline. Pinakita nga ng dalawang manlalarong ito ang solid na all-around game. Offense and defense, wala kang masasabi sa laro nina Jema at Sisi. For middle blockers naman, from Choco Mucho and Creamline ulit, Maddie Madayag and Pangs Panaga. Sa Best Opposite Award naman, malaki ang tsansa na makuha ito ni Tots Carlos ng Creamline. Sa Best Setter naman, maalin kay Kyle Negrito ng Creamline at Deanna Wong ng Choco Mucho ang makakapag-uwi ng award. Lamang nga si Deanna ng excellent sets pag sinama ang resulta ng semifinals Game 3. At for Best Libero, sure na sure na nga sa Flying Titan na si Thang Ponce ang makakapag-uwi ng award. Ang MVP naman, dalawang manlalaro ang nag-aagawan, Sisi Rondina versus Jema Galanza. Kung overall skills ang pagbabasihan, lamang na lamang dito si Sisi. Pero ang Creamline, since undefeated and less sets played, malaki din ang chance si Jema. Ikaw, sino ang MVP mo? Sa huli, ang mga players na nabanggit ko ay possible awardees pa lamang at hindi pa ito official.